Tanga pala ng vlog dyan.
Yun. Kadali. Oh, kumain. Sakto ito, sakto. Yun.
May tanga pala rin ba dyan?
May huli na si Pare Martio. Yan. Barawan na naman. Bah, laki. Pusit. Ah, laki. Ah. Ay. Yan. Magluto tayo mga ka-vloggers ng ano, mga kapay ng malalaking pusit ito. Barawan. Tapos bituka. Ano? Tawag dito ay, dito sa amin ay pakurat. Halo yung ano ata. Butin. Gandang gabi mga ka-vloggers. Dito kami pare Martio, nagpaanod kami at mamusit. At
Huli.
lilipat kami sa ano, mga payaw namin doon sa private. At wala na mahuli sa bahura. Kanina pala kami umalis doon sa bahura, kaninang ano, umaga. Yan. Alas 6:51 ang oras natin. So nag-ariba kami, nandito lang ang madero sa likod namin. Ano, nagpaanod, paanod din. Bukas ang dating namin sa payaw. Pagliwanag ng buwan saka naman kami tatakbo. Mamusit muna at walang pamain nung pagdating sa payaw. Ano, sige. Painan na ito mamaya pag may ano na tayo.
Yan, pasok na.
Pusit na. Ayan si pare Martin nag-ano din. May ilaw ito.
Iyaw nila.
Yan.
Kalpas pa.
Hindi ito pare pinapasok.
Hindi.
Kagisa natin to.
Uy.
Para magkintab.
Ski 30 di pa mo yan.
Epektibo to. Pag wala ka pang pamain, itong gawin mo. Kagisan yung ano, tingga para makintab.
Oh.
Para kainin. Pusit.
Iwan ko na eh. Iwan na.
Pag may pusit na, saka na painan.
Maliit pa man din pa sana pare oh.
Ulit. Sayang. Ayan. Ilawan natin aluminos. Pahingin pamain. Anong sikat kaya ang buwan?
Alas alauna na.
Alauna? Bago mag-alauna, di. May pusit na tayo.
Yan. Nandaan lang.
Tiyaga lang para may pamain. Kaya grabe talaga mga kablagers, ano, hirap ng sibad. Hirapan kami sa bahura. Pati isdang bato mahina.
Tagal na namin, nasa 10 araw na kami. Ang huli namin ay wala pang isang tulinada yata. May isa na yan. Mga isang tulinada na.
Ay,
Sa dami naman namin. Pag pinarte, kakaunti lang ano. Ako nga dalawang piraso pa lang huli ko ano. Isang bluefin, isang bulong-bulong. Sa'yo pare. Isang tanggingay.
Tanga pala ng dos dyan.
Yun. Kadali.
<laughs>
Oh, kumain. Sakto ito, sakto. Yun.
Yung tanga pala ng dos dyan.
May huli na si Pare Martio, yan oh. Hindi natin nakuha na ng video at di naman nag-open ang camera. Ano, kaka-open lang ngayon. Ano, may dalawang malaki na. Tapos may isang pinakamalaki.
Tatlo na maliliit na.
Ayan pa sa ilalim. Tapos mayroong espada. Diwit. Tagal nag-open ang camera. Ngayon lang.
Huli.
Huli. Huli ka. Pusit-pusit.
Ayos na si yung nanghingi na ng pera kay Munjing.
Kay?
Napadaan ako doon.
Kay?
Yung nanghingi ng pera dati kay Munjing, na babae.
Ha?
Napadaan ako doon sa kanila. Sa akin, Tin, pero ka sa loob. Ano ka dyan?
Maliit.
Yung asawa ba ko na? Yung asawa niyo.
Pusit na. Nahuli ang video. Oh, laki. Nahuli ang video natin. Nabasa na tayo. Nabasa mo yung pusit na yan.
<laughs>
Yung pusit. Lagi na lang ano man ang ating camera pag open.
Naglag.
Lagi late. Lah, tanggal. Laki. Oh. Siya naman ka-vloggers ang gamit ang aking pamusit. At nalagot yung kanya. Kinagat nitong ano, diwit.
Naharap ang series ay.
Saan yung mother natin? Kilingin natin. Wow, matuluyan. <laughs> Kiling-kiling, nataob tuloy. Barawa na naman. Wah, laki. Pusit. Ah, laki. Ah. Ay. Yan.
Sira na pa rito, hindi nito sariwa. Maliliit.
Ay, dapat tubig yan na eh.
Hindi. Lalo ko sa'yo. Yelo na kagat sana.
Yan o, wala wala natin.
Yan, magluto tayo mga ka-vloggers ng ano, mga kapay ng malalaking pusit ito, barawan. Tapos bituka. Ano? Tawag dito ay, dito sa amin ay pakurat. Halo yung ano ata.
7 milya lang pala yan.
Hmm?
7 milya. 7 milya nga pala yan.
Timplahe daw.
Ha? Ayos na.
Ini naman eh.
Eh, panig ko, Bart. Ikaw nga, Bart. Singit ko, Bart, ha?
Lalo na.
Ay.
Hmm? Coba dong.
Hmm?
Saan mo yung ikog?
Uy.
Isa.
Ha?
Isa kinsa.
Bisong kinsa, bisa bastos. Sabi naman tao sa riba.
Yan ko yung pangariba par. Isa man.
Wala.
Da.
Ay, nga ulit. 7 piraso. Dalawa kami. Dalawa sa kanyang huli, lima sa
Ah. Maura.
Kung di na lang ko tumitik-pitik ko, ayos sana.
Nga naman.
Nabugto man sa pagkatali.
Ah.
Sa may pirok-pirok.
Hindi sa mismong talim, doon sa may talianan.
Wala ka zero.
Hindi. Wala mga zero.
Tuloy dito. Nandito na kami sa payaw namin. Bali kakarating lang namin kanina na ano, paliwanag. Naglatak ako ng pang ano, yellowfin tuna. Ito sinibad ito. Ngayon lang tayo nakapag-video at nasa timba ko yung ano, camera. Hindi ko na kuha kanina.
Nahayap, idol pre. Idol pre.
Nuibe.
Ha?
Nuibe.
Lalim. Tulingan. Lupin.
Lupin.
Lalim pre.
Nuibe.
Baby.
Bali pang ano ko ito. Pangatlong area. Sinibad. Nandito na kami sa payaw namin na ano, private. Umalis na kami dun sa Bahura at grabe ang tumal ng sibad doon. Di na kami makahuli. Wala na rin bangka doon. Nag-alisa na. Pumunta na sa mga payaw. Ang huli namin kagabi ni Pare Martin Pusit ay tagsiyam na piraso kami. Dalawang malaking pusit tapos tagpitong piraso kami maliliit. Ito ang pamain natin dito. Salamat at sinibaran tayo. Kabawi sa ano, puyat. Hanggang alauna kami kagabi na musit.
Pasensya na kayo mga ka-vloggers at hindi na natin na video yung ano. Pag umpisa natin dito. Ngayon ko lang kinuha ang camera nung kinain na yung ano, aking pataw. Bluefin siguro ito. Bluefin. Thank you sa biyaya. Kaisa na tayo. Ganito yung nahuli ko sa bahura. Yung pangalawang pasibad ko doon. Bluefin din. Basag na. Yun. Salamat. Latak tayo ng panibago. Tapos ito. Buto ng ano, galunggong na malaki. Natin ipadaraw. Buga. Huli pa natin to sa bahura. Sikan.
Bato. Ito area. At nasa aribahan pa man tayo. So, atin ata tanggalin ang bato mga ka-vloggers. Sana ano, nandyan na yung mga kasamahan na yun. Pumaspas sa pagkain. Tingnan natin ito mga ka-vloggers, kung pasaan ang silig talaga dito sa motherboat, yung area nila. At pabago-bago man yung anod ng pataw. Nakatali ito sa payaw na. Lupin. Nuibe. Binalian. Binalian. Pabuya.